Hello guys, for today videos ay magbibenta po kami ng mga food galing po sa Baguio City. Ibibenta namin ito guys kasi matatamis ito at masasarap to guys. Hindi namin ito kayang kainin sa isang araw lang. <laughs>
Parang ikaw maulog na, no?
Ito po ang laman niya guys. It's uh, pudding candy po siya guys. Napakasarap ito guys. Sobra po guys. Napakatamis. Pwede sa mga magjowa na na broken.
Pura ni ina.
<laughs> Ano na lang po ito guys? one fifty guys. Napakasarap po nito sobra. At ito po guys is uh, ano, peanut brittle. Ang tamis po nito guys and masarap din po siya guys. Galing po siyang Baguio. And ano po guys, thirty na lang po guys sa inyo guys kasi rulot naman. <laughs> Pero masarap. <laughs> This one po guys is the green Lagua de Gato. Masarap to guys. Para siyang sopas po guys. Napakasarap nito guys. fifty na lang po guys kasi maganda po namin kayo. Salamat. Ito po guys, ibang flavor po pero same lang ang name nila guys. Pero magkaiba po ang name. Ito po ay, ay ang flavor pala. Ito po ay strawberry flavor. Ito po ay ano, may star green siya guys. <laughs> Ito po guys, same din sila. Pero ang flavor nito ay mango kasi yellow. Mango po ito guys. Masarap to guys. Sobrang ang daming milk nito guys na nahalo dito. Sarap sila lahat guys. Pero hindi ko pa natikman. <laughs> Ito pa guys, same din po. Kaya ano na lang po ito guys, um, thirty. Kasi maliit lang naman po ito. Pero masarap na masarap talaga guys. Kaya check out na kayo. <laughs> Ito guys, same din guys. Kaya ito po twenty na lang guys kasi mas mas maliit po ito. Salamat. Magbili na po kayo, check out na sa Yellow Basket. <laughs>
Kaya naman kitang hayop.
Ito pa guys. Ito po ay ano, kasi ibang flavor niya tsaka ibang taste nito. Pinakamasarap talaga, talaga <laughs> sa lahat guys.